Okay ba, misis?
Kung totoong kinidnap niyo ang asawa ko, pwede ko ba siyang makausap?
Ah...
Hoy! Lumapit ka! Missus, eto na siya. Sandali!
Ah! I, o, o, ah! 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 Uh, Sweetheart, sundin mo lahat ang sasabihin nila, ha?
Bakit ganyan ang boses mo?
May nakatutok sa leeg ko!
Ah, good morning, miss. Ah, may problema ka ba?
Oo eh. Ayaw mag-start. Late na nga ako eh.
Ah, pwede ba makita yung ah, makina mo? Ah, ah, makina ng kotse. Kotse, makina ng kotse.
Oo nga yata.
Tignan ko ah.
Salamat ah. Ito ho yung baterya.
Ah, ah, inilipat na pala yung baterya, no? Dati kasi sa gitna yung baterya eh. Baka compressor. Compressor nga. Tignan natin. Ah, tama. Compressor nga, may diferensya. Compressor.
Hindi naman yan ang compressor. Ito ang compressor.
Ito ba ang compressor?
Mm-hmm.
Na, nalipat din. Palipat-lipat ang spare parts ng kotse mo ah. Teka nga. Hindi kaya yung karburador? Yung karburador. O kaya yung condenser? Tama, yung condenser. Hmm. Baka naman contact point. Contact point. Ah. Ah! Spark plug! Hmm. Pilya ka.
May latak pang bente.
Kala ko naman big time yung taba na yun. Solve! Big time ka nga! Solve!
Pakisagot nga, Sheila.
Hello? Sandali lang po. Ma'am, telepono po para sa inyo.
Thank you. Hello?
Andiyan ba si Miss Villar?
Eto nga.
Kung gusto niyo pang makita ang buhay ang asawa niyo at makabalik dyan, susundin mo lahat ng pag-uutos ko. Magbibigay kayo ng dalawang daang libong cash sa akin. Kapalit ng buhay ng asawa niyo.
Ang ibig sabihin, kinidnap niyo ang asawa ko?
Yes, ma'am. Si Mister Raul Villar. Yan ang uso ngayon. Yan ang in ngayon. Kaya sumusunod lang ako sa trend. Okay ba, missus?
Kung totoong kinidnap niyo ang asawa ko, pwede ko ba siyang makausap?
Ah... Uh, hoy!
Lumapit ka! Missus, eto na siya. Sandali!
Ah! I! O! O! Ah! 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 Oh. Sweetheart, sundin mo lahat ang sasabihin nila, ha?
Bakit ganyan ang boses mo?
May nakatutok sa leeg ko! Ah! Ah!
Anong ginagawa nila sa'yo?
May nakatutok na ice pick!
Bakit maliit ang boses mo?
Wala. Wala. Baka patayin nila ako. Eh, eto sa'yo!
Bakit? Anong nangyari?
Sunod! Tama na! Ah! Missus, napakinggan niyo lang, mister niyo. Kung gusto niyo bang makita ang buhay siya, ibibigay ko siya at ibigay mo sa akin ng dalawang daang libong cash. Naintindihan mo? Uh, ah!
Pwede ho ba tumawad, Mama ano? Kasi hindi ho kami mayaman. Kami lang ho ang pinamamahala ng opisinang ito kasi wala ho yung may-ari. Kaya yung dalawang daan libong pisong hinihingi niyo, hindi ko kayang ibigay. Maawa na ho kayo. Maniwala naman kayo.
O sige, sige. Ah, uh, sandaan libo.
Talaga ho.
O ba't umiiyak ho kayo, misis? Isandaan libo na nga lang eh.
Hindi ho talaga namin kaya.
O sige. Sandaan libo. Singkwenta mil.
Pwede ko ibigay sa inyo singkwenta mil. Pero patitigilin ko sa pag-aaral ang apat naming anak.
Ha?
Kung maaatim niyo ho na tumigil sila, ibibigay ko sa inyo.
Okay, sige. Huling tawad. twenty-five mil. twenty-five mil, misis, no? Huling tawad, no?
Pwede po ba gawin niyo na lang twenty mil? Kasi po, yung limang libo, ipambibili ko pa po ng gatas ng anak ko maliit.
Ha? Pelak pa kayo maliit?
Kambal po.
Ha? O sige, sige, misis. Okay, sarado tayo. Ay, nako. Tama ng tawad, baka malugi pa ako sa inyo, ha? Okay? Over and out. Bye-bye. Yoo!
Maraming salamat po.
O ano, Mando, okay na ba?
Pwede na rin. Yung lakad mo. Sa taba. Nandiyan pa ba?
Okay na, hindi na nga nakahalata eh.
Wala na?
Oo.
Hindi ka, sakay na.
Saan?
Mm-hmm. Ito, tuchi puchi. Yan, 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 yan,
Puro ka talaga kalokohan. Alam mo, para ka talagang matsing.
Sir, after operation report ng Albaran kidnapping case.
Good work, Gallardo.
Thank you, sir.
Pero, wala bang natirang buhay dito? Sa mga kidnappers?
Wala, sir. Lumaban. Inupakan ako. Swerte na lang. Ang mga bala nila, nililikuan ako. At yung mga bala ko naman, diretso sa kanila. Kaya ayun. Maganda ang kita ng Puneraria Tres Locos.
Yan ang sinasabi ko sa iyo. Kaya kinakailangan mag-ingat ka. Baka sa susunod, hindi lumiko yung bala nila, dumiretso sa iyo, tolas ka.
Ganun talaga ang buhay.
Sir.
Ano, Sandoval? Kamusta yung grupong pinatatrabaho ko sa iyo?
Eh, sir, nakakahiya kong sabihin yung pangyayari.
Kung nakakahiya, huwag mo na sabihin.
Ah.
Limang libo naman para sa Barangay Santa Cruz. At limang libo para sa Barangay Onse. Okay? Ano pa nga ba isang barangay na bibigyan natin?
Barangay Puting Bato.
Barangay Puting Bato! At siyempre naman, meron tayong dos mil quinientos twenty pesos para sa ating pang-good time! <laughs>
Okay!
Bakit kami wala?
Bakit kami wala?
Pwede ba kayo mawalan? Kayo pa? Tay, para sa'yo.
Wag na yan. Bago pa yung pantalon ko eh. Yun na lang sapatos.
Puso. Sapatos, bagong-bago yan, ha?
Okay.
Hoy, hindi lang yan. May sorpresa pa ako sa inyo. Wallet para sa'yo, patay.
Thank you.
Suso. At higit sa lahat. Mm. Para sa'yo.
Wag na, sa iba mo na lang ibigay yan.
Babes naman. Ako pumitik nito eh. Special to. Please, tanggapin mo na.
Sige na nga.
O sige na, lumakad na kayo. At sukat yung mga binigay ko sa inyo. Sige na, sige na, sige na. May pangkain pa nga kayo eh. At ako naman, isusukat ko to para sa'yo. Hmm, bango. Ganun ba?
Mm.
Mm. Komportable ka na.
Oo.
Mando.
Mm. Oh, kanina ka pa ba dyan?
Oo.
Bakit?
Maliit yung sapatos, oh. Ayaw nga kumasya yung sakong eh.
Oo nga, ano. Gusto mo magkasya yan?
Oo.
Sige. Putulin mo yung paa mo. Visit ka. Malis ka na. Turbo to ah.
Magbibigay ka lang ng sapatos, maliit pa. Eh bakit mo sinuot? Eh bago eh.
Ituloy natin ang bakbakan.
Sige.
Mando!
Sino ka?
Parang malaki sa akin ng pantalon.
Put.
Ah.
Pagising ko sa umaga, ayoko makikita mga mukha ninyo. Talikod. Sige. Upo. Upo.
Siya nga pala, meron darating na nakalagay ito sa isang container van. Pero huwag kayong mag-alala. Kahit na buksan pa nila itong container van na ito at talugugin ang laman, hindi nila makikita. Kaya abangan ninyo ito sa pier.
Kailan ho darating, boss?
Sandali lang. Isang ulo para sa'yo at isang ulo para sa'yo. At uh, isa rin sa'yo.
At ikaw, Art, para sa'yo.
Ngayon, ang apat na ulo ninyo ay akin naman. Ano nga yung tinatanong mo?
Boss, kailan darating?
Oo, wag boss, mama.
Mama, kailan darating ang shipment?
Ititimbre sa atin ang contact natin. Kaya wag mo na kayong pakalat-kalat. Baka mairampa kayo ni Gallardo. Alam niyo naman yon. Matindi. Tawagin si Edward.
Edward!
Edward din ang pangalan mo?
Yung Edward na ipinatawag ko, eighteen anyos, bagets. Kaya kung ako ikaw, kung gusto mo pang umabot sa edad na setenta y singko, palitan mo pangalan mo. Hmm? Hmm? Sige, alis, alis.
Mm.
Oo, sandali. Hmm? At pag alis mo, isama mo na rin yung dalawang pangit. At doon lang kayo sa garahe. Huwag kayong aalis. Sige, alis.
Halina kayo.